Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, curfew sa Maynila ipinatupad kasunod ng mga insidente ng kaguluhan sa protesta. Klase sa eskwelahan at pasok sa gobyerno kinansela dahil sa Super Typhoon Nando. E J Obiena nakamit ang ginto sa atletang Ayala World Pole Vault Challenge.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagpatupad ng curfew mula ten p m hanggang four a m sa mga menor de edad si Manila Mayor Isko Moreno kasunod ng mga kaguluhang naitala sa lungsod sa kasagsagan ng malawakang protesta kahapon. Personal na pinangunahan ng alkalde ang mahigpit na pagpapaalala sa implementasyon ng Executive Order Number two, gayon din ang pag-inspeksyon sa mga pinsalang dinulot ng kilos protesta at tensyon sa pagitan ng ilang grupo at mga pulis. Ayon sa Manila Police District o M P D, hindi bababa sa isang daan ang arestado matapos manggulo umano sa mga protesta kontra katiwalian. Partikular na sa bahagi ng Ayala Bridge na pinagbabato, pinagtatadyakan ang mga nakabarikadang pulis at sinunog ang ilang sasakyan. Kinagabihan sa bahagi ng Recto, Mendiola at Legarda ay pinagbabato rin ng mga pulis ng ilang mga kabataan, sinunog ang ilang motorsiklo at sinira ang harapan ng isang hotel. Nasa pitong pulis din ang naiulat na sugatan sa magkakahiwalay na insidente. Sinuspindi ng Malacanang ang pasok sa lahat ng antas ng klase at trabaho sa mga tanggapan ng gobyerno sa Metro Manila at sa malaking bahagi ng Luzon ngayong araw, September twenty-two. Bunsod ito ng inaasahang pananalasa ng Super Typhoon Nando at pag-iral ng habagat. Kabilang rito ang mga probinsya sa mga rehiyon ng Ilocos, Cagayan, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa at Antique naman sa Visayas. Base sa huling ulat ng PAGASA, lalo pang lumakas ang bagyo habang kumikilos pakanluran, hilagang kanluran malapit sa Aparri, Cagayan. Taglay nito ang hanging aabot sa lampas two hundred kilometers per hour at pagbugsong aabot sa higit two hundred fifty kilometers per hour. Kahapon pa lang ay sinimulan na ang preemptive evacuation o paglikas sa mga residenteng naninirahan sa mga lugar na posibleng maapektuhan ng pagtama ni Nando, habang nakaalerto na ang iba't ibang ahensya para sa magiging epekto ng Super Typhoon. Nasungkit ni Pinoy pole vault sensation E J Obiena ang gintong medalya sa ginanap na atletang Ayala World Pole Vault Challenge sa Makati City kahapon. Parehong na-clear nina Obiena at French bet na si Thibaut Calet ang five point eight zero meters, ngunit si Obiena ang itinanghal na champion via countback matapos nitong maklear ang nasabing taas sa loob ng dalawang attempts lamang kumpara kay Calet na inabot ng tatlong attempts. Si Calet ang nag-uwi ng silver habang si Piotr Lisek ng Poland ang itinanghal na bronze medalist. Ilang top pole vaulters din ang lumahok sa kauna-unahang pole vault challenge sa Makati. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.